Matapos makapagtala kamakailan ang Department of Agriculture or DA ng African Swine Fever outbreak sa ilang lugar sa bansa na nagresulta ng pagsasailalim ng mga ito sa state of calamity, sinabi ng ahensya na inaantay na lang nila ang mga bakuna kontra sa sakit na mula sa emergency procurement. Ang kabuuan ng balita sa report na ito.
Inaasahang darating ngayong Biyernes o sa susunod na linggo ang mga biniling ASF vaccine ng Kagawaran ng Agrikultura. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., nasa 10,000 doses ng mga bakuna ang kanilang binili na libreng ipamimigay ng pamahalaan sa mga red zone areas o apektadong lugar. Binigyang diin ng ahensya na ang mga naturang bakuna ay ibibigay muna sa mga pinakatinamaan ng African Swine Fever. Kabilang sa mga nakasailalim sa state of calamity ang ilang lalawigan sa Batangas na kinabibilangan ng Lobo at Calatagan. May ilang bayan din ang apektado sa Quezon Province. Sa ngayon, nagsasagawa na ng mass testing ang Lobo sa Batangas sa lahat ng baboy upang maihiwalay ang mga infected. Samantala, ayon sa DA, patuloy ang pakikipag-ugnayan nila sa Philippine National Police o PNP at Armed Forces of the Philippines para magpatupad ng checkpoints at maiwasan ang pagkalat ng ASF sa iba pang mga lugar sa bansa. Para sa EuroTV News, Vanessa Cleofa, sumasaludo sa bawat Pilipino.